Ayan na, video na yan.
Okay, nandito na ang mga warriors. Kapanaligan, tingin-tingin katabi. Ah, tingin po yung mga warriors.
Ay, ayan na po.
Ayan po, ang mga warriors. Ayan. Oh, di ba? Ang babait na mga kapatid. Oh, Propeta Kakin. Ayan na po si Propeta Kakin. Propeta Kakin. Ayan po.
Hello, magandang kaliwanagan.
Ayun, ayun yung dalawang magpinsan. Ayun. Pasi-I C I na lang. <laughs> Tumulong kay mo. Ayun. Oh, tulong-tulong para sa kaunlaran ng Pilipino. Ne, dito kasin. Ito yung Jo, ingato pa'y datin eh. Oh. Ah, naman po yung iba, may naghukay. Ah, mga kapatid, ayun, may nag-ayos, ayun. <laughs> Oh. Okay. Ako Risha, tingin dito. Ayan. Ang aking anak, ang Junakis, na mga syukling, bading. Si Hero at si Odeng.
Oh, mga ano daw, mga anak, may tignan niya mga sukling.
Oh, mga Junakis kong majuju. Masyukling, syuklitan.
May bago na naman.
Bakit may bagong recruit?
Wala kayo yung kaskas na ni Asito Roseo.
Ay.
Isang bading ang nakahawak sa, hindi, ng posteng bakal. Na hindi niya na namamalayan, siya pala ay isang darna. Ayan na po, yan na po, naglalabasan na ang ating mga kapatid.
Anga ba, anga ding ang bato. Ay, maano pa dyan, Justin, mataas pa tayo, hindi pantay.
Huwag lang humangin.
No, kuwang nga taon, ipabaligtad tayo, ibabalik, ipabaligtad tayo.
O, pakasahin do. Ingato dapat ito.
Ito po yung paglilinis, araw ng paglilinis. Ang Hulyo ikalawa at ang pagsasalo-salo. Ang Hulyo ikalawa po ay ang tinura noong unang panahon na huling hapunan. Ngunit ngayon ay ang pagsasalo-salo. Ayan. Ayan. Pag mayroon nagpapakahirap. Ayan.
Ay, ayan, maano na. Hindi masyadong mainit. Oh!
Dapat ganito lang yung ano.
Nya tira mi din tayo, ikwa tayo, ika i ipabalag tayo, asitor. Ipabalagbag da tayo datoy. Ah, anda to ipabalagbag na kaslay pang no. Ah, anti kahit ko sawan na ipabalagbag datoy.
Ito, ito, poste nakalagay.
Ah, anda to ipabalagbag ijayan. Tapno ang ka nga mangikabkabil ijayan.
Tapos lalagyan ng patungan ng yero. Ganon. Kasi hindi ko pwede sulibitan.
Kasi nga ang kwan, kung ipapabalagbag doon ti pahaba, hindi na ito maglalagay ng kumot, di na rin maglalagay doon. Dito na lang maglalagay.
Level na yun doon, kakapit yun. Oh. Kaya pinatataas ko yung poste.
Ah, pinataas, pinataas pa. Oh, sabi ko sa inyo, hindi lang po ito kapanaligan. Ito po ay parang supermarket. Supermarket na ukay-ukay.
Kaya Bangos, bangos. Oh, bangos kayo dyan.
Supermarket tayo, mga vloggers. Vloggers na hindi nagsasahod. Like this.
Isabela.
Isabela din, mga taga Isabela,
Like this ang vloggers na
Spiritual Doctor
Madela, ito
walang sahod.
Joshua.
Oh, taga Buntok.
Si mamang mo nakatutok sa ako'y abot-abot.
Yan.
Vloggers.
Kaya nga.
Kaya, taga saan
Nilalangaw na tayo.
Taga Davao.
magneto? Oh, Davao.
Nilalangaw na tayo dito.
Oh.
Ano masasabi mo, Seiya?
Ayan na din si kapatid na.
Magandang maganda.
Maganda.
Masaya.
Eh, eto si Kalido, parang may problema. Ano mo?
Magandang kaliwanagan.
Sila, mga nagtipon-tipon na po mga magneto. Ito ang ating guro. Yan.
Hindi kayo kakaiyak ay taga-Abra.
Si kapatid from, kapatid from Laoag.
Umay kayo. Ayan, ayan.
Ayan na po mga magneto. O, tipon-tipon, tulong-tulong
Agas dito yan. Ayan ni.
sa pagbangon po ng ating bahay dalanginan.
Oh, ito, dito. Ay, magandang kaliwanagan.
Rafael,
Asitor. Oh, ito na po ang ating kapatid na si J R.
kamusta ka?
Ah, niya, makunam. Mayat niya. <laughs> Awa, di maubra. Ano di kat katawa lang. Puro kalukwan lang. Mm.
From Buga-Buga.
Ayan po sila. Matutunghayan niyo po sa mga Hulgono sa Pios El Paco.
Ito po, ang ating kapatid, Doc Mara.
At ang lahat ng mga manggagamot ay nandito na po sa iba't ibang lugar. Kaya ang sino man na siyang uh, tumatawag sa ating Ama sa langit, kayo na rin po ay pumarito. Ang lahat ng
Ano ba masasabi nyo?
Ah, busy-busy po ang lahat.
Jakal taruba.
Maraming salamat.
Ang masasabi ko po, magdala na po kayo ng maraming bulaklak dahil kailangan na namin mga kapatid.
Ang lahat.
At maraming maraming salamat sa
Ah, ito ang ating kapatid, ang bining.
Ano man ilaw mo?
thirty-nine million
Ganito pong bulaklak ha, ganito po, hindi po dilaw o anong kulay, basta
Dito, dito na lang po kayo sa mundo ng kapanaligan.
Yung may magandang loob lang.
Dito masaya, masaya. Sa mundo ng kapanaligan ang napakasaya.
Ayan, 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 ayan. Oh.
Napakaganda, mga kapatid.
Mm, ang gulo-gulo.
Talagang kakay palakpan.
Oh, kung may masaya, kung may, may masaya, may malungkot.
Dahil dito po, makikilala mo ang mga manggagamot, spiritual doctor.
Si Kalido.
Kasi ang iniisip ko, papalasin yung natin para magpantay-pantay yan.
Ayan. Yan, yung mga nakikilala nyo sa mga Facebook, YouTube Reels, mga napapanood nyo, ayan po.
Napadasa mo, di makikadkadwa, masitor.
Ayan. Ayan sila.
<laughs> Napadasa mo, di makikadkadwa, ti gawain nun. Mga kalugya, mga yan.
Yan po.
<laughs>
Sino man na sa inyo ang tumatawag ng may langit, pasok ka sa kapanaligan.
Ayan. Ah, eto mga ating kapatid, si J R. Ayun, mga kapatid natin, three D.
Yan ang hero.
<laughs> Ayun, si Asitor. Ayun.
Doon sa napapanood nyo siya yan.
<laughs>
Ayan po yung mga kapatid. Ayan po si kapatid.
Buhakin na lang eh, ito. Sabi, iangat na lang natin itong tulda.
Sa kuryente. Facebook, YouTube Reels, lahat po yan ay mga
Ayan, magandang kaliwanagan po mga Asitor. Ito po yung uh, pagtatayo, pasimula ng Bahay Dalanginan dito sa Abra.
kuryente. Sa kapugian nila, eh, mga mandirigma yan. Ayan po. Ayan po from Antipolo. Pero napakaliwanag na, paano pa kaya pag nagtagal?
Ayan, mga Antipolo, uh, Samar, Dumaguete, Masbate, Davao, ayan po.
Ay, eto po yung ating uh, kapatid na si
Ah, Arkanghel Apostol Marlon.
Arcangel Apostol Marlon.
Um,
Ayan.
Quirino, Isabela,
Sige, buhatin nyo.
Napakalawag naman na sobrang uh,
Santa Cruz, Bangar, Ilocos Sur, Dipaculao, Maria Aurora, Bicol.
Sige, buhatin nyo na.
Mali na kayo dito. Lahat ng mga tumatawag ng may langit. Sama kayo sa mundo namin.
Ayan, sa Baler, Maria Aurora.
At syempre, ang pinaka ang tinatawag namin guro, na siyang promotor, na siyang uh, inaaway ako minsan ng mga kalaban kung sino daw yung promotor, ay narito na!
Yung wire. Yung wire, wire.
Sige, kaya lang daw.
Ayan po. Ah, sa Sibilya, halika na.
Okay na, okay.
Maraming salamat.